Oh, hello there! It's been a long time since nag long format vlog tayo. But I think yung mangyayari ngayon is vlog worthy. So, nasan tayo ngayon? Ngayon na nasa Tarlac na tayo and galing kaming Nueva Ecija. So ngayon eh paluwas tayo papuntang Manila. Ayan. Dahil ngayon, eh, by God's grace, nabigyan tayo ng pagkakataon na mag-guest yung banda namin, yung banda ko na The Doom Rockets sa aming paboritong podcast. Isa sa paborito naming podcast na The KoolPals. So, yun, medyo chill lang kami dito. Ini-enjoy ang magandang tanawin. Yan, no? Di ba? So, yun. Ito, may bundok dun, no? So, yun. Samahan nyo ako, samahan nyo kami hanggang sa journey namin, ng pag-guest, hanggang sa pag-guest namin dun sa The KoolPals. I will try to document as much as possible yung mangyayari. So, tara, let's go. Okay, from Nueva Ecija, Tarlac, diba, bumiyahe tayo. Nandito na tayo ngayon sa Century Park Hotel. Ayan. And yung call time namin ng banda ko, 11 a.m. pa, pero mukhang napaaga ako. Mga 9:30 pa lang. So, tambay muna ako rito. Kape-kape muna and drawing-drawing muna. And habang nag-aantay ng aming call time. So, yun talaga, the usual. Mas maigi na yung maaga kaysa malate. So, and excited ang lahat. Excited na ako. At least andito na ako sa lugar. Chill lang muna. Cool-cool lang muna. And samahan nyo ako ha. We'll see. Yun. So, okay. 11 o'clock na. Call time na namin. Kung mapapansin nyo, nandito ako sa parang dining restaurant ng hotel. And then, papunta na tayo dun kung saan namin na iti-tape or isi-shoot, i-record yung podcast. So, papasok tayo rito sa ilalim. Pangalan pala ng lugar is KoolPals The Cellar. So, dun palang The Cellar na pangalan, meron tayong clue kung ano yon. So, yan. Papasok na tayo. Medyo tago to. So, yan na. The Cellar. Yan, pasok tayo.
Sa loob, makikita natin.
Oo, pala napalitan lang, hindi ko pa napansin kanina.
Ayun. Ayan, nagpicture-picture na kami.
You know?
Ayan. So, di ba? Kita natin. Koolpals Bar at Cellar. So, ayan. So, dito pa lang.
Si Jomar, kasama natin.
Ayan, kasama natin si Jomar from The KoolPals.
Shout out to you.
Dito pa lang, may ilaw na, oh.
Yan yung mga one of the unsung heroes.
Oh. Watch your head. So, magaling. May mga gantong mga importante to kasi baka nga naman mauntog. Kumbaga kapag may nauntog dito, hindi na nila sagutin. And pagpasok dito, ito daw yung parang guest room, band room. Uy! Di ba? Sabi ko nga eh, parang talagang feel na feel ng mga guests na napaka-importante nila. <laughs> Ayan, oh, ang ganda ng ilaw dito. Ayan, may TV habang nag-aantay. Pwede kang mag-video, okay. Pwede kang manood. So, ayan. Tapos tara, punta pa tayo ron sa... Punta pa tayo rito. Ayan, yan, yan. Ayan, sir! Ayan, Sir GB. Ayan, Mighty Robo B.
Matagal mo pa eh. Tapusin mo na! Laban! Sugod! Tira! Tira! Laban! Sugod! Okay ba? Hindi naman masyado pilit. Hindi naman over yung kanta. Hindi naman. Salamat ah. <laughs> Parang gusto ko kasi medyo ramdam mo yung energy. Pag nakikita mo na yung robot, di ba? Parang kakantayin mo, di ba? Mighty Robo B! Sa mga Pilipino.
Mighty Robo B.
Pina-review natin kay Goldwyn yung Mighty Robo B at binigyan niya tayo ng 2 star!
Oh. Oh! Dahil kasi sabi ko nga, kung iba yung Ryan Cayabyab, merong mga Haji Alejandro. Ang JP Cuison, merong GB.
Oo, panot. Mighty Robo B!
Yun. <laughs> Yun. Sige, nagbablog-vlog lang ako.
Ay, sige, enjoy kami.
Hey, sir, salamat ha.
Nag-breakfast na ba kayo?
Salamat.
Nag-breakfast na? Kahit ano?
Nagkape.
Nagkape? Oo, nagpapaano ko, papadala tayo.
Sige, sige. Salamat, sir. So, yun, di ba? Sir GB agad. Tapos, parang, medyo nakakaligaw ah. <clears throat> Dito. Punta tayo rito ngayon. Dito ang, I think, dito, ayan, yung, ayan. So, dito yung performance, dito yung podcast, dyan yung audience. Medyo madilim pa eh, pero ang ganda rito. It reminds me of tavern. Parang tavern, parang Beatles, di ba? Parang ganyan, no? Tingnan nyo.
Yun. So, excited ang lahat. Ganda-ganda ng mga ilaw dito. LED na parang tungsten type. Ayan. So, yun. So, mamaya, diyan kami. Baka dito daw yung KoolPals, tas dito kami. So, excited, exciting. So, abangan nyo.
Yung para sa...
So, yun. Nandito na kami. Nag-aantay.
Lamig dito.
Ayan. So, nag-set up na sila doon sa stage. Then, tatawagin nila kami para sa salang. So, dito muna, relax-relax muna kami. Actually, may option kaming mag-video okay, pero baka save na lang namin later.
Ang liit ng TV. Ang liit.
Ayun.
Sobrang liit, di maba.
We are here in Amsterdam.
Ano yung nasa likod mong building?
Yung guest phone.
So, ayan, kakatapos lang namin kumain. Ayan, oh. Pakain sila.
Sponsored by
Oh, Chowking! Ayan, oh. So, medyo nabusog na kami. Papunta na kami doon para mag-set up. Pero kanina habang kumakain kami, nanonood muna kami ng episode ng KoolPals, yung Bloomfields. Ayan. Para medyo meron kaming primer, meron kaming idea. I mean, nanonood naman kami, pero para lang ma-refresh yung aming mga utak at mata doon sa format nila. So, yun. So, okay. Mag-set up na kami. Let's go. So, dito na kami. Ayan, nag-set up na sila doon. So, ayos. Ayan na sila. Ayan, nag-set up na si Ian. Ayan, ngayon, acoustic set kami. Alright. Yun, no? Alright. Yes, kakatapos lang namin mag-sound check. Siyempre, hindi ko nakunan. Well, sound check nga kami eh. Pero, sobrang okay, sobrang solid yung mga gamit nila dito. Ganda tunog. So, in a few minutes, take na kami. Podcast proper na. Di ba? Yes! So, nasa stage ako ngayon. Tapos, sila. Yan.
Hello? Hello?
Alright.
Hello?
Ito na, moment of truth.
Yes, Mike. Naka-beer stars.
Tuloy ang kilay mo at ang sabi ang kapal. Ngayon ako'y nananalangin, sana ako'y patawarin. Gagawin lahat Para manumbalik ang tiwala. Sorry na. Okay, tapos na yung aming podcast. Sobrang saya. Pakinggan nyo sa Spotify. Pero ngayon, bibigyan lang nila kami ng tour. Ako ng tour kung saan daw nang nangyayari yung podcast nila.
Ayan.
So, ayan. Woo, dito nangyayari oh, yung magic.
Buksan natin ilaw. Yan.
Ayan, ayan. Woo!
Yan, ito dito. Ito lahat ng mga bigay ng fans nandyan sa...
Oh, ang galing. Ay, si Quick.
Oo.
Si Quick ba nagbigay sa'yo niyan?
Ay, may long nose pa. Oh. Bigay rin ng fans. <laughs> Long nose na to.
<laughs> Saka ito, bigay din to.
Ang galing, galing.
Pati ito, mga demonyo. Bigay ni Dr. Karayom.
Ay, oo, yan. Ay, mga kasama natin sa art-art yan, si Dr. Graham. Galing, galing.
Yan. Ito, Tai Chi and Kuchi Kuchi.
Oh, syempre, syempre.
Baka gusto mo ma-experience ang
Ako yung pampalamig para ma-experience ko yung...
sige natin. Ito, prickly heat. O yan, ma-experience mo.
Ayan, yung pampalamig.
Sa'yo na yan.
O yun, thank you so much. Kita mo, meron pa tayong kuchi-kuchi, di ba? O, kuchi-kuchi, baka naman. Yun, sobrang saya. Pinapakinggan ko lang to, pinapanood ko lang to sa Spotify.
Thank you, JP.
Ngayon, nandito na ako. Maraming maraming salamat.
Grabe.
This is really an inspiration. Kasi nagsimula lang kayo sa, ano, sa kwarto. Tapos parang now, nasa cellar na, hotel na.
Oo. Tsaka atong ano, proud na proud kami dito kasi lahat ito powered by KoolPals, powered by fans, lahat ng mga nagtatrabaho sa.
Yes. Yun.
Ito si Jomar J.
Kaya nga eh, nakwento niya sa akin eh.
Siya si Ventilador nung ano, yung
O yun.
Pandemic days pa.
siya yung nagko-comment lagi sa YouTube namin, ang pangalan pa niya, Ventilador.
Oh. Ventilador. Sobrang saya, sobrang saya. Yun. Sige. So, ito na ngayon, natapos na. Sobrang, masasabi ko, ang saya ng experience. Sa pagkakaalala ko, sobrang enjoy lang kami. Parang ano lang, usapang college. Ganun ko siya i-describe. Nandito kami, parang ano pala, parang in a way, parang ano ba, parang house blessing nitong lugar. Kasi parang ilang days pa lang sila dito sa The Cellar. So, may mga pakain. Ayan. And may gig kami mamaya eh, alas 8 o'clock sa Tiendesitas. Pero dito muna kami tatambay. So far, ang saya ng experience. Mabait nila. Sabi ko nga sa kanila, inspiration ko sila. Kung paano nila nasikaso yung KoolPals, yung kanilang podcast. Eh, nangarap din ako magka-podcast eh. So, sige, iwan ko muna kayo. Punta muna ako doon.
So yun nga eh, nagkataon housewarming nitong KOOLPALS Bar. So nagkataon sa guesting pa namin. So may konting salo-salo. Tara. Yan, let's go. Yan. Yan ang tugtog, purong sulong. Yan. Yan. Check natin yung pagkain. Yan. Basta may catering dito. So tambay muna kami rito bago pumunta ng Tiendesitas, tumugtog. Thank God. May pachicha, konting bonding, konting usap-usap. So let's go. Earl, nandito yung favorite mo. Ito.
Hoy, Earl! Mabuhay ka and advance happy birthday sa'yo. And alagaan mo yung mga bata dyan ha, pakainin mo lang. Ako na bahala dito. Sige.
Yay!
Ng
Next song.
Tatagal to ng 80 years. Oo.
Eh, pero tayo, kailan, ilang years tayo tatagal?
5.
Eh, salamat sa stem cell at cloning, di tayo mamamatay.
Ito lang yung kumpanya may ganung history.
Hindi tayo mamamatay.
Tapos may empleyado, so hindi kami mapapromote. Oo, oh, walang mamamatay kami.
Kaya gusto lang namin magpasalamat sa lahat ng mga tumulong since day one, sa mga from commenters, nagko-comment lang sa ating mga FB Live hanggang sa
Yan.
Saglit, ba't si Ese kumakain na? Putang na kumakain ka.
tigil na tong party.
Tigil na tong party.
Hindi, simula na. Lahat ng mga nagko-comment lang doon yan, sila Ice, sila Jomar. Although si Ice wala yung sweldo.
Masahiro ba?
Si Masa, si Mamita, yan.
Si Mamita.
Nagsimula lang bilang nagko-comment hanggang sa naging parte ng production team.
Si Roger, pare. Dati si Roger, nung na-meet natin siya, isa lang siyang regular na abnormal. Pero tignan mo ngayon, palakpakan para kay Roger, guys.
Nakakapag-himala. Nakapagpa-brace ka dahil sa comedy. Yan. Pero yun, ngayon from 2019, after 5 years, natupad na. Simula, naalala ko pa nung simula nung pinakita natin yung floor plan ng The KoolPals Bar.
Oo.
Hindi ganito yung itsura na. <laughs> Pero, hindi, nagtuloy-tuloy lang naman tayo hanggang sa dumating na yung pagkakataon, yung tamang timing, tamang tao, tamang mga fans turned into employee. <laughs> Ambet, yan si Ambet.
Ambet, oh, palakpakan mo kay Ambet.
Si Ambet ang employee number 0001.
Yes. Siya po yung naka-invento ng Sam Smith na meme.
Sa lahat ng memes ng KoolPals siya.
Oh, kaya hindi siya napopromote dahil
May sabihin nga akong masaya. Dati nung sinabi niyo magkaka-Koolpals Bar, sa isip ko, eh.
So yan ang presidente namin, guys. Palakpakan sa presidente ng KoolPals Bar.
wala siyang tiwala. Pero maganda naman yan dahil lahat naman tayo skeptic nung una, kahit nung ako, naging skeptic din ako na matutupad to, pero hindi ko akalain mangyayari ngayong 2024. At sana kasama pa rin namin kayo hanggang sa lumago tayo hanggang next year. Ang ganda, parang kumpanya-kumpanya yung speech mo.
Oo.
<laughs>
No.
From unemployed to may-ari ng company real quick. <laughs>
At nakakatawa, ang business ulit ni James ay nasa ilalim ng escalator na. <laughs> Pero this time around, mas successful naman.
Oo, alam mo, sakto, yung business ko na yon, may empleyado din ako iglesia.
Oo.
So, ngayon din, may iglesia tayo, si Lyle.
Pinagbuk sila eh.
So, I'll give this place 2 years. Yo, maraming salamat. Pwede na tayo kumain.
So nandito na kami, kumakain na kami. Actually medyo dessert na to eh. Ano to? Hot dessert. Ginataang mais. Pero sobrang champion yung catering kanina, yung mga pagkain, sarap ng lugaw. So yun, talagang thank you Lord for being na kami naging part nito, itong KoolPals sa housewarming. At yun na nga, tapos na ang event namin ngayong araw na to. So, nagsimula kami dun sa Cabanatuan, punta kami ng KoolPals sa recording, tapos dun sa Tugtog sa Tiendesitas. So, medyo pagod, pero sobrang fruitful, sobrang sulit, sobrang thankful. So yun. So yun yung basically, yun yung araw ko.
Salamat sa pagsama nyo. And medyo matagal-tagal din talaga na hindi ako nag-long form. So, yan. Basically, thank you Lord for lahat na opportunity. And yun nga yung parati ko sinasabi na yung creativity is God's grace. So, the opportunity na mapunta doon sa KoolPals, makatugtog doon sa Tiendesitas, makasalamuha yung ibang mga artists na creative din. Yung mga komedyante yan, yung mga sa KoolPals, mga ibang banda, eh God's grace. So, yun. So, just continue to be creative. Gamitin yung gifts na binigay sa atin to entertain people and of course, to give God the glory. So, paano? Medyo pagod na ako. Tutulog na ako. <laughs> So, tapusin ko na rito yung aking vlog. Okay. Bye-bye!